Magandang araw po sa lahat ng ating mga kaalaman na hinog, lalong-lalo na sa ating mga masisipag at madiskarteng senior citizens. Kumusta po ang inyong araw? Sa panahon ngayon, kahit nasa bahay lang tayo, posible pa rin tayong kumita ng pera. Hindi na kailangan ng malalaking kapital o pagod sa biyahe. Basta't may diskarte, tiyaga at konting kaalaman, pwede kang magkapera kahit nasa bahay ka lang. Sa video na ito, ibabahagi natin ang seven patok na paraan para kumita habang nasa bahay, na swak na swak para sa mga retirees, senior citizens, stay-at-home parents, o kahit sino mang gustong dagdagan ng kita o magsimula ng bagong pinagkakakitaan. Simple lang ang mga ito, pero may potensyal na kumita ng malaki. At ang maganda rito, legal, ligtas at walang malaking puhunan. Kaya panoorin nyo hanggang dulo dahil ang panghuli sa listahan natin ay isang sekreto ng maraming yumaman habang nasa bahay lang. Huwag po tayong pahuli sa oportunidad. Pang-una sa ating listahan, mag-affiliate sa TikTok at ibang social media platforms. Marami na pong kabataan ang kumikita ng libo-libo kada linggo sa TikTok. Hindi bilang influencer o dancer, kundi bilang affiliate marketer. Ang maganda rito, wala kang kailangang puhunan. Paano ito gumagana? Kapag gumawa ka ng content na may product link galing sa TikTok Shop o Shopee at may bumili gamit ang link mo, may komisyon kang matatanggap. Kahit wala kang pisikal na produkto, kikita ka pa rin. Ayon sa mga ulat, maraming first-time users ng TikTok affiliate ang kumita ng one thousand to five thousand pesos sa unang linggo at kapag naging consistent, tumataas pa ito. Kahit simpleng video lang tungkol sa review ng produkto o pagtuturo kung paano ito gamitin, pwede ka nang kumita. Ang kailangan lang ay cellphone, internet, at sipag sa paggawa ng content. Para sa mga seniors, pwedeng humingi ng tulong sa mga apo sa pag-edit ng video o paggawa ng account. Hindi kailangan sumayaw, ang kailangan ay totoong kwento at tapat na review ng mga produkto. Ang aking payo, simulan sa isang produkto na ginagamit mo na sa bahay. Na sabon, vitamins o kahit mantika. Gumawa ng simpleng review. I-upload sa TikTok o Facebook Reels, tapos ilagay ang affiliate link. Subukan lang, baka ito na ang simula ng bagong kitaan mo. Pangalawa sa ating listahan, magtayo ng manukan at magbenta ng itlog. Kung may bakanteng espasyo ka sa likod ng bahay o sa probinsya kayo nakatira, napakagandang negosyo ang manukan. Ang native chicken at itlog nito ay may mataas na demand, lalo na ngayon na maraming gustong kumain ng organic at natural.
Hindi mo kailangan ng isang buong farm agad. Pwede kang magsimula sa five to ten inahin at isang tandang. Sa loob lang ng ilang linggo, makakakolekta ka na ng itlog araw-araw. Kung benta ang isang tray ng itlog ay one hundred fifty to two hundred pesos at makakabenta ka ng five trays kada linggo, meron ka ng one thousand to one thousand five hundred pesos kada linggo. Kung palalaguin mo pa ito, pwede ka ring magbenta ng mga sisiw, manok na panabong o manok na native para sa sabaw, lalo na sa tag-ulan at Pasko, mataas ang demand. Ang puhunan mo ay pagkain ng manok, vitamins at maayos na kulungan. Ngunit kung aalagaan ng mabuti, may balik ito. Ang aking payo, mag-research muna sa YouTube o Facebook groups kung paano mag-alaga ng native chicken. Simulan sa maliit. Obserbahan kung paano ito lumago at palawakin habang lumalaki ang demand. Pangatlo sa ating listahan, magtayo ng fish pond o paanakan ng isda. Kung may konting bakanteng lupa, kahit five by five meters lang, pwede mo itong gawing fish pond o yung backyard tilapia farm. Marami pong gumagawa nito sa probinsya at kahit sa mga subdivision na may likod bahay. Ang tilapia, hito at bangos ay paborito ng Pilipino. Mabilis din silang palakihin at may mababang maintenance kung maayos ang setup. Pwedeng gumamit ng tarpaulin pond o kahit drum na hinati kung wala talagang spasyo. Sa loob ng three to four months, pwede ka nang magbenta ng isda. Pwede mo itong i-direct sa palengke, online o sa mga kapitbahay. Kung one hundred isda ang maani mo kada cycle at one hundred pesos kada isa ang bentahan, meron kang ten thousand pesos agad. Ang aking payo? Mag-join sa mga Facebook groups gaya ng Backyard Tilapia Farming Philippines. Marami kang matututunan doon. Simulan sa konti muna. Kapag nakuha mo na ang tamang timpla, lalaki ang kita mo. Eh baka naman po, palike po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button at i-on ang notification bell. Ang inyong suporta po ay nakakatulong sa ating channel para maikalat ang mga ganitong libreng aral sa ating mga kababayan, lalo na po na sa ating minamahal na senior. Maraming salamat po and God bless. Pang-apat sa ating listahan, magtayo ng car wash sa tahanan, lalo na kung malapit sa main road. Isang negosyo na hindi naluluma, car wash. Laging may sasakyan, laging may gustong magpalinis. Kung ang bahay mo ay nasa main road o malapit sa kalsada kung saan madaming dumadaan, perfect ito.
Pwedeng-pwede kang magsimula kahit sa simpleng kagamitan lang. Timba, hose, sabon, basahan at vacuum cleaner. Kung may anak o apo ka na pwedeng tumulong, mas maganda. Sa halagang one hundred to one hundred fifty pesos kada kotse, kung makalima ka sa isang araw, may five hundred to seven hundred fifty pesos ka agad. Dagdagan mo pa ng motorcycle wash at engine wash, pwedeng kumita ng one thousand to two thousand pesos kada weekend. Kung palalaguin mo pa ito at maglalagay ng tent, signage at maayos na waiting area, pwede itong lumaki sa isang full-time na negosyo. Ang akin payo, mag-offer muna sa kakilala, kapitbahay at opisina sa paligid. Minsan, kailangan lang ng isang magandang testimonial para dumami ang kliyente. At huwag kalimutan ng magandang serbisyo. Ang pinaka-epektibong marketing ay galing sa bibig ng satisfied customer. Panglima sa ating listahan, magluto at magbenta ng pagkain online. Kung mahilig kang magluto, huwag sayangin ang talento. Ngayon, uso na ang lutong bahay delivery kung saan pwede kang tumanggap ng order sa Facebook o Viber at mag-deliver ng ulam, kakanin o merienda. Pwedeng-pwede itong i-market sa grupo gaya ng Food Delivery in Your Barangay o Home-Based Food Business P H. Ang aking payo, gumawa ng sample menu at itest mo muna sa mga kamag-anak at kapitbahay. Pag may positibong feedback, i-post sa Facebook na tumatanggap ka ng pre-orders. Minsan, isang loyal customer lang ang kailangan mo para masimulan ang regular income. Pang-anim nating listahan, magbenta ng halaman, seeds at gardening items. Boom na boom pa rin hanggang ngayon ang plantito at plantita trend. Kung mahilig ka magtanim o may kaalaman sa pag-aalaga ng halaman, pwede mo itong gawing kitaan. Magbenta ng ornamental plants gaya ng snake plant o pothos, vegetable seedlings, kamatis, pechay, sili, garden soil o fertilizer, lay pots o recycled pots. At ang maganda pa rito, habang inaantay mo silang tumubo, hindi mo kailangan ng masyadong gastos. Pag lumago na, saka mo na lang ibenta. At dahil maraming mga tao ang nag-garden ngayon para makatipid, malaki ang market. Ang aking payo, simulan sa propagation ng halaman na madaling alagaan. I-post sa Facebook Marketplace or barangay groups. Gumamit ng recycled na paso para mabawasan ang gastos.
Pangpito na ating listahan, magtayo ng home-based laundry service. Kung may washing machine sa bahay at may konting espasyo para patuyuin ang mga damit, home laundry service ay magandang negosyo. Maraming empleyado, estudyante at magulang na walang oras maglaba. Dito ka papasok. Mag-offer ng serbisyo na kilo-kilo labahan, wash and fold, pick up and delivery kung kaya. Kahit sa simula ay sa mga kakilala lang, pwede mo itong palawakin. May kakilala kami na nagsimula lang sa isang washing machine, pero ngayon may tatlo na siya at dalawang helpers. Ang kitaan, nasa five thousand to ten thousand pesos kada linggo, depende sa dami ng kliyente. Ang aking payo, mag-offer muna sa promo tulad ng twenty pesos per kilo sa unang linggo. Bigyan ng loyalty card o discount card ang mga regular na kliyente. Siguraduhin malinis, mabango at maayos ang return ng damit. Na hindi hadlang ang edad o lokasyon para kumita ng pera. Basta't may tiyaga, diskarte at kaalaman, kahit nasa bahay ka lang, pwede kang magkaroon ng karagdagang kita. Dagdag dignidad at dagdag sigla. Mga kaalaman na hinog, alin sa mga paraan na ito ang gusto mong subukan? O baka meron ka pang ibang ginagawa na hindi namin nabanggit? I-comment nyo sa baba at magtulungan tayong lahat. At ito po ang kaalaman na hinog na lagi nagpapaalala na stay healthy and stay madiskarta. Muli, maraming salamat po and God bless.